Magandang araw, mga mare, yan na naman po ang aking nanay. Papakita ko po sa inyo. Ito nga po ang inyong Inday ay papunta nga po ako ng Tanay. Pupunta, bibili ako ng ulam. O diba medyo naunang entrada pala, medyo nabubulol na si Inday. At syempre ito nga si Yorme, nahulog ang sombrero ni Yorme. Kaya ito si Inday naglalakad, dinampot niya ang sombrero. At syempre habang ako ay naglalakad din, nakita ko nga itong si Kuya magtitinda ng taho at naku, talagang paboritong paborito ko talaga ito pag umaga ang taho. Kaya tinawag ko muna at bumalik ako. Sabi ko, bibili muna ako at wala pa ng almusal lang ng ganyang oras. Ayan na nga at nakabili na nga ako ng taho. Mainit pa nga ang ganyang taho at sabi ko wag masyadong damihan ng medyo matatamis at medyo nagdadayet nga ito inyong Inday. At pagdating ko nga ng plaza, sabi ko nga ay kumain na muna ng almusal bago nga pumunta ang inyong Inday sa palengke. <laughs> Nagugutom nga ako at nabitin nga ako dun sa taho na aking binili. At syempre ito nga po may kape tayo at saka binahog. Nakakatawa nga po yung binahog nila at isa't kalahating kanin at saka ulam. Ay hindi ko po talaga naubos yan dahil masyadong marami nga po yung kanin. At ito na nga, malapit na ako sa palengke. Ayan, medyo mamimili na nga tayo. Medyo hindi masyadong maraming tao ngayon sa palengke kung mapapansin nyo. Pagdating ko nga sa pamilihan, eh meron ako mga nakitang iba't ibang klase mga gamit sa bahay. Kumbaga ito po para mga second hand, ayan ang binebenta po nila, mura lang po. Kaya namili din po ako dito ng mga kahit papaano ay mga pwede pang magamit sa bahay. Medyo mura lang po kasi kaya sabi ko dito na muna ako mamili. Ayan, kagaya nga po niyan, ayan yung mga lagayan po ng mga ganyan ng ulam, yung mga maliliit lang, ay talaga mapapakinabangan po at saka murang-mura lang po siya. Ayan, lagayan niya po ng kung ano-ano mga pwedeng ilagay sa tray. Ayan, bumili din po ako. Ang dami nga pong pagpipilian, makikita po ito sa Tanay ng Palengke tuwing Friday po yan, nandun po sila. At pagkatapos nga ng aking pamimili dun sa aking mga nabili ng mga second hand, ito nga po medyo pupunta na ako sa bilihan ng ulam mo, diba? Sabi ko nga po sa inyo, hindi naman po masyadong maraming tao ngayon sa palengke, pero ang dami po talaga paninda dito sa Tanay Rizal Pamilihan. Talagang pera lang po talaga ang wala. Ito nga tagalakad na si Inday papunta doon sa bilihan ng ulam. Ay nakakatuwa po talaga dito mamili. Kaya gustong gusto ko talaga dito sa Tanay mamili kasi ang daming pagpipilian na medyo mura po nga po yung mga paninda nila. Hindi naman po lahat mura pero meron po tayo mga pagpipilian na iba't ibang klase nga po. Kaya ito si Inday talagang nakaka-relax din po kasi talaga pag dito ka mamili sa Tanay Rizal. Maganda po pumunta dito kapag umaga-umaga, yung tipong wala pang 8 o'clock, punta po kayo na halimbawa mga alas 6 ng umaga. Eh natutuwa po talaga kapag pumupunta dito ng maaga-maaga kasi lahat po ng mga paninda na pinababang mga kalakal papunta sa bayan sa palengke, eh talaga makikita mo kaagad at ikaw una makakabili sa mga sariwang bilihin nga.
Kung mapapansin niyo mga mare, parang lahat po yata ng vlog ko ay makikita ko lagi sa palengke, namimili ng ulam o kaya nagluluto. Eh, yun lang po talaga ang aking routine po araw-araw, mga paganyan-ganyan po sa aking buhay. Kumbaga nag-enjoy naman po ako at masaya po talaga ako sa ginagawa ko na araw-araw nasa palengke po ako. Hindi naman po marami ang binibili ko pero at least kahit papaano nakakalabas po ako at siya nakakatulong din po siya sa mental health po talaga ang paglabas araw-araw na kahit hindi ka maraming binibili ay pumupunta ka po sa palengke. Kaya nga po namimili ako ng hipon. Eh hindi nga po ako bumili ng hipon dahil medyo may kamahalan nga po ng konti. Kaya po ako muna ay pumunta-punta muna sa unahan. Sabi ko nga doon ako bibili sa aking suki. Dahil yun doon ako bumibili ng ulam at saka kasama na yung pagkain ng aming mga alaga dito sa bahay. Ayan nga po, sobrang dami po mga tindang isda kanina, mga sariwa pa po talaga. At syempre ito nga po ang binili ko, ang tahong. Ayan, yan po yung pinili ko, bumili nga po ako. Sabi ko nga, bigyan niyo ako ate ng 2 kilo lang para naman ang kapatid ko, eh mabigyan ko din siya ng ulam. Sariwa po yung kanilang tahong kanina, bagong-bagong baba nga lang po yan ang pinili ko kaya napabili na ako ng 2 kilo. Sabi ko ito ay gigisa ko mamaya pagdating sa bahay. At bukod nga doon sa 2 kilong tahong, syempre bumili din ako ng isda. Sabi ko ay pangpiprito ko ito mamaya as partner ng aking tahong na gagawing may sabaw. O, diba? Kasi talagang yung tahong na yun kailangan sabawan para naman makahigop-higop kami ng sabaw. At medyo namimiss na nga namin kumain ng ulam na may sabaw. Yan yan pagkain ng aking alaga. Sabi ko nga, bibilhan ko din itong aking pusa dahil wala nang akong pagkain dito. Pagkain para sa aking pusa. O di ba, pasensya naman po. Ayan nga po yung mga isda nila kanina. Ang dami po talaga nilang isda kanina na pagpipilian. Siyempre, ang binili ko nga po, ayan, yung ilang peraso lang naman. Para 3 peraso, 4 na peraso lang po. At syempre, pagkatapos ng aking pamimili, ayan na nga, sa alaga kong pagkain at meron din sa aking pusa. At ito na nga, at palabas na nga ako ng palengke, uuwi na at pagkatapos na ang aking pamimili. At syempre, bumili nga lang ba ako ng ilang pansahog nga lang dito sa aking tahong na gagawin lulutuin mamaya sa paggisa. Kaya bumili nga lang ako ng paila-ilang peraso. Ayan, syempre may luya tayo. At bumili din tayo ng bawang. Ayan, bumili ako ng bawang, ng sibuyas, ilang mga pangrekado po sa bahay sa pagluluto po binili ko. Bumili na nga rin ako ng kamatis na pailang-ilang peraso para may konting asim lang naman ang aking lulutuin na tahong. At syempre, ito nga nagdagdag pa ako ng sibuyas and parang wala na nga doon sa lagayan ng aking mga pansahog sa aking pagluluto. Dahil medyo busy nga po ako ngayon sa trabaho. At syempre, huwag natin kakalimutan ang kulay green na sili para may konting anghang, may konting sipala sa ating paglulutong gagawin. Sabi ko nga, okay na po yan, nanay. At pagkatapos bumili ng mga ulam at kung ano-ano pa, syempre bibili rin naman ako ng bigas. Ayan, kung makikita nyo po ay para na naman sa aking mga alaga sa bahay. 40 nga ang kilo. At syempre, ito na nga, pagdating ko doon sa bilihan ng buko, eh sabi ko nga dito kay tatay, eh binigyan ko nga siya ng tinapay at naawa naman po ako kanina sa kanya. Ayan, binilhan ko ng tinapay at saka tubig.
At ito na nga po, pagkatapos ng lahat, uminom ako ng buko. Lahat ng aking pamimili ay tapos na. Ito na si Inday at pauwi na nga ng bahay para magluto. Ayan, at dito po talaga kami dumadaan sa gilid ng simbahan sa may plaza po yan ng Tanay. Maganda po talaga dumaan dyan, malilim po at malamig. At pagdating ko nga ng bahay, ay nga hinuhugasan ko na yung aking mga pinamili. Ayan yung aking lulutuin ngayon. Ayan yung bangus na isda at saka yung aking sa alaga naman ng pusa. Ay medyo nahugasan nila yung aking pang sa alaga. Sabi ko huwag nang huhugasan pero nahugasan pa rin nila yung isda. Pero yung taong ako na nga po ang maghuhugas. At syempre ito na nga ang ating bangus. Ayan, binabad na nga po yan sa suka, sa bawang, may pamintang durog. Ayan, ganyan po siya, bababad ng mga isang oras lang. At syempre ito na nga yung aking pagkain ng aking alaga. Ayan, nilalagyan po yun ng suka na pamintang durog at saka asin. At ito nga po sa kabilang kawali, tayo po ay mag-umpisa na magluto. Ayan ang aking mga sahog na gagawin sa aking sinabawan na tahong. At ito na nga po, at mainit na nga po yung ating kawali. Ayan, flex ko lang po yung aking mantika. Ayan, ako po ay maglalagay na. Ayan. I-flex ko lang po yung aking mantika na inutang po sa kapitbahay. Ayan, shout out sa kapitbahay. <laughs> Ito nga po yung aking isda para sa aking alaga. Luto na nga po siya. Ayan, may pagkain na ulit siya. At syempre, ito na nga, maggigisa na po tayo. Ilagay na natin lahat ng sangkap para sa ating gagawin ginisang tahong. May sibuyas, may kamatis, may luya, ayan, may siling green. Ayan na nga sa kawali na nga lahat ng ating lulutuin. Ay napakagaling talaga ni Inday magluto ngayon sa mga ganyan. Simula natuto si Inday mag-vlog, ay natuto na rin talagang magluto si Inday para sa content ng ating vlog. Ay sangkutsahin nga lang muna natin ang ating mga sahog sa pagluluto at talagang tuwang-tuwa po talaga ako dyan na napakabango nga ng amoy ng aking mga sangkap sa aking pagluluto. Kaya gustong-gusto ko sinasama ko rin siling green at syempre ayan, nilalagyan ko po yan ng isang cup ng suka. Ayan. Kung bakit ko po nilalagyan yan, para hindi po mabilis mapanis yung pagkain, kaya po ako naglalagay ng ganyan at hindi po hinalo-halo muna. At kapag kumulo ng ating mga sangkap na naglagay tayo ng suka, ay lagay na natin ang ating tahong. Ayan na nga, at ginamitan ko na talaga siya ng plato para mabilis mailagay yung tahong. <laughs> Bubulol ako, pasensya naman. Ayan nga po, tinuunti-unti pa po ng paglalagay. Yan alam po ni Ate Ras para sa akin 2 kilong tahong. Ayan. So ilagay na nga natin lahat yan. Ako talaga ito ang to kapag ito po ang ulam namin sabay paparisa ng isdang prito. Ay talagang taob na naman ang kaldero ni Inday pag ganito ang ulam lagi dito sa bahay. Talagang dinadamihan ko pa nga po yan ng sabaw dahil habang nagsasabang pagkain ng tao, ay talaga masarap talaga ang tahong sa katawan ng tao. Talaga maraming vitamins ang makukuha po dito. Kaya galing po natin medyo bumili ng tahong kapag medyo nakakaluwag-luwag po tayo. Bukod sa paboritong ulam na nga, eh syempre kahit papano, eh medyo mura-mura nga lang ito. At syempre takpan nga lang muna natin ang ating tahong at maglagay na naman tayo ng isang balding tubig. Eh, <laughs> hindi pa tubig.
Hindi pala isang balde, ayan. Kumbaga nakalagay lang po siya sa baso, nilipat ko lang po dyan. Kaya nga po taglalagay lang pes nga po ako naglagay ng ganyan. At ito na naman si Inday. Ayan, dinagdagan ulit talaga, dinamihan ng sabaw. Sabaw na sabaw talaga ang tahong namin ngayong araw na ito. At syempre sa kabilang kawali, ako naman ay magsisindi dahil ito nga, ako naman ay magpiprito sa aking bangus na nakamarinate na ng isang oras. Ayan, kaya masarap po yan. At ito na nga, lagyan na natin ng mantika. Flex ko lang aking mantika, medyo tanghali na pero natutulog pa rin siya. Yeah, 'di ba? Salamat ito sa mantika na galing sa aming kakilala. At ito na nga, maglalagay na nga tayo ng pritong bangus. Ay, hindi ko nga po napicturan, na-videoan pala ang paglalagay ng aking bangus sa pagpiprito. At ito na nga po sa kabilang kawali, luto na po ang ating tahong. Ayan na nga, taglagay na naman ako ng pangalo. Ayan, pangatlong paglalagay na po yan ng ating tahong. Ito nga po sa kabila. At ito pa ang ating bangus na lulutuin. Ayan, na medyo nakababad nga po yan sa suka, ayan, sa bawang, sa paminta at may asin din po yan. Hindi naman po talaga matalsik ang pagpiprito ng bangus. Ayan, kung mapapansin nyo po, hindi naman po ako natalsikan sa pagpiprito. Kailangan lang po talaga dyan ay mainit na mainit yung mantika sa kawali at mainit din po yung kawali para maiwasan yung pagtalsik at hindi kayo mapaso sa mantika. At ito na nga po, tapos na ang ating pagluluto. Kain po tayo mga mare. Maraming maraming salamat po sa biyaya lagi araw-araw.